See guys, bumili kami ng bagong traveling bag. Ayun siya. Ayun yung small. Pang hand carry. Lalagyan ko yan ng maraming chocolates. Pupunuin ko siya ng chocolates. Ito naman yung medium. See, medium. And then, ang laki nito. Large lang to, large. Pero malaki siya. Large lang siya, pero malaki siya. See? See? Yan siya. Ganda ng small, medium, large. Yay! Tatlo na ang aking luggage. Meron pa ako sa taas. See, this is my favorite color.
Yung nasa taas, benta mo Reggie.
Actually, hindi naman siya ganun ka-favorite. Tapos akin na lang tong tatlo.
Parang
Eh, di wala ka na eh. <laughs> Kasi alam nyo guys, this is my favorite color.
wow, gusto ko yun. Gusto ko yung kulay.
Mas maganda yung nasa taas.
Wag, pangit yun. <laughs>
Oh. <laughs>
Pulpul yun.
Ay, ang mahal-mahal nun.
Kahit na.
Alam mo yung tatlo nito? Equivalent lang nun?
Isa.
Oo.
Kahit na. Pulpul yun.
Tamo, ayaw niya pa rin. <laughs>
<laughs> Maganda yan. Ang dalas-dalas ng ano niya.
Eh kasi may problema yung zipper nun. Kasi kinakain niya yung rubber.
Nangangain yun eh. Pwede ba sakyan? Ato ba?
Kinakain niya yung rubber.
Ang ganda, di ba? Oh.
Diba?
Ganda, sulit na yung ano dito. sixteen K G.
Actually, mura siya. Kasi yung maleta ko sa taas ang mahal. Kasi, pero makapal kasi yun. Pero okay lang. Kung isang gamit lang naman.
Ito.
Kasi,
Tapos pag bumalik ka ito, ha, dalhin mo dalawa. Para pag umuwi ka susunod, hindi ka na bumibili, bibili ulit.
ganon. May maleta ako dong maganda eh.
Sa Pilipinas?
Oo. Green.
Rin din. Eh di yun, tsaka ito.
Kaya, pero gusto ko yan. I- Ibabiyahe ko yan papuntang Ilocos.
Hungary. Tingnan nga natin yung looks. Hindi kasya yung mga dress mo dito. Liit lang to eh.
Kapag kakasyahin ko eh.
Ah, meron naman.
See?
Okay lang.
Kasya na yan.
Yan. Siksik mo.
Isisiksik ko. Ayun guys, halatang pauwi na kami kasi may maleta na kaming malaki.
Balik lang ng
Ayun, see you Pinas. Babush!
ganda.